Nananawagan ng tulong mula sa pamahalaan ang mga magsasaka ng sibuyas sa Bongabon, Nueva Ecija dahil sa pag-atake ng mga pesteng harabas sa kanilang pananim. Ayon kay Celso Pesa, ang onion grower sa Bongabon, Nueva Ecija, noong nakaraang taon pa lamang nang mag-umpisang atakihin ang kanilang mga pananim na sibuyas ng mga pesteng harabas, ngunit hindi rin inaasahan ng mga ito na aabot ito hanggang ngayong taon. Dahil sa sinapit, napilitan na lang ang mga itong anihin ang kanilang mga sibuyas kahit pa hindi pa sapat ang tubo nito. Dagdag pa ni Pesa, sinubukan naman anya nilang gumamit ng mga pesticides at lason sa mga peste, ngunit wala ring nagiging epekto, bagkus ay mas dumarami pa ang mga ito. Samantala, kahit pa naman na maaga silang nag-harvest, damang-dama pa rin nila ang pagkalugi dahil sa wala ring mga buyers ng bultuhan, kung kaya't napipilitan na lang din silang ibenta ito sa palengke na aabot lamang sa 17 pesos hanggang 20 pesos at kung minsan pa'y binabarat pa. Mensahe naman ni Pesa sa pamahalaan patungkol sa inilabas kamakailan na ipapahinto muna ang pag-import ng sibuyas kahit pa man ipatigil nila ang nasabing importasyon ay hindi pa rin mararamdaman ng mga onion growers ang nasabing panukala dahil sa tapos na rin ang anihan at naibenta na ito sa mas mababang halaga.
Dahil mababa na nga po yung presyo, kinukuha na rin po ng ibang buyer.
Sinasamantala.
O, sinasamantala na po ng ibang buyer kasi nga po, Sa ibang lugar po, mahal po yung sibuyas katulad monitoring sana nila na bago pa sila makapasok sana, bago po sana makapasok yung harabas na yan, alam na rin po sana nila yung ibig sabihin na ng mas maaga ng pag-awat, pag-apula po sana dyan.
Sa ibang lugar, mahal.
Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Laila de Guzman nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!